Hello guys, good afternoon. Tayo ay magpapawis muna tayo. Kasama yung aking anak. So kami dalawa ay mag mag uh, healthy fit. So lakad lang kami. Ngayon ay nag-snow. Tingnan nyo guys. Nag-snow na ngayon. So malapit lang dito yung ating gym. So kaya naglakad lang kami para naman exercise yung aming mga paa. Para ma-warm up yung aming mga paa. So maglakad-lakad lang tayo, pero daan muna kami sa aking biyanan para magbigay big, bigay yung yeah, sa uli yung yung balonan niya. So ayan. Lakad lang tayo. Ayan, nag-snow ngayon guys. Kunti lang. So mamaya din mag-snow. So ngayon ay hindi wala uh, hindi makita yung puti. Pero may snow sa ano sa taas. So ayan, lakad-lakad lang. Kahapon kasi nag-ano kami. Ah, kahapon hindi ako nakapag-gym. So saka Biyernes. So so maya na tayo may rest rest day sa ating pag-gym. So yun. So gusto niya sumama guys. Yan. Sama siya. <laughs> So gusto niya mag ano magpapawis para may energy naman bukas sa klase. So ayan. So konti lang ating video ngayon. Di tayo pwede mag-video sa loob ng sa loob ng uh, gym. Bawal doon. So ayan dito. Yung aking liston sa aking sapatos, ayan namin. I-arrange ko pa yan. So yan, lakad tayo. Snow ngayon. Kunti lang. Yan, tignan nyo.
May snow. So, malapit lang man dito ang ano, ang gym. So, anim, anim na buwan yung binayaran ko. Tsaka, uh, araw-araw yung ano, yung bukas kasi meron ka namang susi or parang ano yan tawag na uh, key para sa pagbukas. So, ikaw nang bahala kung kailan ka magti-training. So, walang ano, ayan. So, yan. Dito muna tayo maglakad. Malamig ngayon. So, kaya bilisan natin maglakad. Malapit lang din ang bahay ng biyanan ko. So, dito tayo daan. Oh, may konting ano, snow dito guys. Konti. Pero matutunaw ito mamaya.
Ska vi ta den först?
Ja, ska du lämna den där först?
Jag vet inte. Eller?
Or göra det sen?
Vi kan göra det sen om.
Okej, okay, ja.
Ska vi inte gå det hållet? Är inte det enklare? Snabbare?
Oh, dito na lang daw kami dadaan guys. Mamaya na lang kami mag uh, i dadaan yung balunan ng aking biyanan. So dito na lang kami dadaan. Yan, may konting snow. Yeah, pero may snow. Sobrang lamig ngayon. Ay, ang lamig. Hindi tayo nakapag-gloves. So, ayan. February ngayon, pero ngayon pa lang bumalik yung snow. Ayan. Konting snow yan. Konting snow. Tingnan nyo guys. Snow, ayan. Ba. Lamig. <laughs> Sino ang mas matangkad pa sa aming dalawa? <laughs> So, yan guys. So, malapit na tayo makarating doon. Doon tayo. Diyan. So, malapit lang guys. So, ayan. Tapos dito yung aking biyanan nakatira dyan. Dyan na ano, apartment.
So, dyan, dyan apartment. So, maraming mga apartment dito, guys. Dyan. Pupunta kami dyan mamaya pagkatapos namin mag gym. So, yeah. So, ah, malapit na kami. Grabe ang lamig ng aking kamay. Mas malamig ang ating mukha. So, ayan, may, may nag-gym ngayon kasi may ilaw. May ilaw, tingnan. Nasa baba. Ma-, may ilaw sa baba. Diyan kami dadaan. So, so ayan guys. Dito muna ating video and thank you for watching.